Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isa sa mga pinakamalaking balita dito sa mundo ng cryptocurrency, kung saan ay ito po ay tungkol sa bagong $1.25 billion acquisition ng Ripple sa isang prime brokerage na tinatawag na Hidden Road. Ayon po sa mga eksperto, ang deal na ito ay posibleng magbukas ng daan para makapagproseso ang XRP ng hanggang $1.5 trillion kada taon. Oo, trillion po yan, kaya napakalaki. Dahil dito ay marami ang naniniwala na maaring magdulot ito ng malaking pagtaas ng presyo ng XRP sa mga susunod na buwan o taon. Pero ang tanong, bakit mahalaga ito para sa atin bilang mga Pinoy crypto investors? At paano nga ba nagkakaugnay ang Hidden Road, XRP Ledger at institutional liquidity sa isa't isa? Kaya ayan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. Ayan, simulan po natin sa kung ano po ang Hidden Road at bakit po ito binili ng Ripple. Ayan, ang Hidden Road ay isa po itong prime broker. Ibig sabihin, ito ay isang kumpanyang nagbibigay ng access sa malalaking institutional investors para makapag-trade sa iba't ibang financial markets. Hindi lamang po sa crypto, kundi pati sa mga traditional assets tulad po ng stocks, bonds, at saka foreign exchange. Ayon po kay Ginoong David Schwartz, ang Chief Technology Officer ng Ripple, ang Hidden Road ay nagpuproseso ng mahigit $10 billion na halaga ng transactions kada araw. Pero ang problema, gamit pa rin nila ang legacy financial systems. Kaya ang mga settlement ay umaabot ng hanggang 24 hours. Ngayon, sa tulong po ng XRP Ledger or XRPL, ang Ripple ay may plano na gawing mas mabilis at mas epektibo ang settlement ng mga transaksyon ito. Posibleng maging real-time o halos instant. Ang acquisition na ito ay tinawag mismo ni Ginoong Schwartz bilang isang defining moment for XRP. At bakit? Dahil kung maliit na bahagi lang ng $10 billion daily liquidity ng Hidden Road ang dumaan sa XRPL, malaki ang magiging epekto nito sa adoption at saka presyo ni XRP. Ayan. Ngayon ay gaano nga ba kalaking halaga ng transaction ang pwedeng maproseso ni XRP?
Ayan, dito na po pumapasok ang analysis ni Ginoong Zach Rector, isang kilalang XRP community influencer. Ginamit niya ang mga numero para ipakita kung gaano kalaking volume ang kayang iproseso ng XRPL kung maging bahagi ito ng operasyon ng Hidden Road. Kaya ayan, narito po yung kanyang ibinahagi na breakdown dito. Yan, 10% ng liquidity ng Hidden Road ay katumbas po yan ng $1 billion kada araw or tinatayang $300 billion kada taon. Yan, dito naman sa 30% ng liquidity ay katumbas po yan ng $3 billion kada araw at tinatayang $900 billion hanggang $1 trillion kada taon ang aabutin nito. Ayan, sa $50 naman, 50% naman na liquidity ay ito po ay katumbas ng $5 billion kada araw at ito po ay higit umaabot po sa higit $1.5 trillion kada taon. Ibig sabihin, kahit hindi 100% ng transactions ng Hidden Road ang dumaan sa XRP Ledger, kahit fraction lang nito ay sapat na para magkaroon ng trillion dollar volume. Ngayon ay bakit ito isang game changer para kay XRP? Ayan. Kung matatandaan natin, matagal nang sinasabi ng XRP community na kayang-kaya ng XRPL ang magproseso ng malalaking halaga ng pera sa global scale. Noong una, parang imposibleng mangyari ito. Pero ngayon, dahil sa acquisition na ito, ang dating fantasy ay tila nagiging realidad na. Ayon po kay Ginoong Rector, ang kahayang ito ay nagbibigay ng kredibilidad kay XRP bilang isang tunay na global bridge currency, isang digital asset na pwedeng gamitin para mag-transfer ng halaga sa iba't ibang bansa, institution at saka currencies in just seconds or ilang segundo lamang. At kung ganito na kalaki ang volume ng pera na dadaan sa XRPL, marami ang naniniwala na kailangan pong tumaas ang presyo ng XRP para masuportahan ang ganitong antas ng paggamit. Kaya halimbawa, sa kasalukuyan ang presyo po ng XRP ay nasa $1.98. Ang market capitalization naman ito ay nasa $115 billion. Pero kung trillion dollars flow ang pag-uusapan, maaaring kailanganin nito ang market cap na nasa multi-trillion range. Kung mangyayari po ito ay posibleng si XRP ay pumalo sa mas mataas na presyo na hindi pa natin nakikita dati. Ngayon ay pag-usapan naman po natin ang maaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni XRP.
Ayan, meron po tayong dalawang dahilan dito. Ayan, una ay nagbibigay po ito ng renewed confidence kay XRP bilang isang long-term investment. Kung tayo po ay isa sa mga hodler ni XRP, good news po ito. Ang mga developments tulad nito ay nagpapakita na aktibo ang Ripple sa pagpapalawak ng kanilang network sa institutional level. Hindi lang hype, kundi may konkretong hakbang. Pangalawa, may potential price surge kung magtutuloy-tuloy ang paggamit kay XRP sa institutional settlements. Ibig sabihin, kung makapasok po tayo ngayon habang mababa pa ang presyo, posibleng makakita po tayo ng malaking returns sa hinaharap. Pero tandaan po natin, speculative pa rin po ito. Wala pa tayong kasiguraduhan kung kailan at gaano kabilis ang adoption ng XRP sa mga transactions ng Hidden Road. Kaya mahalaga pa rin po ang risk management at diversification sa ating portfolio. Bilang panghuli ay ang masasabi ko naman po rito ay ang balitang ito ay hindi lamang hype. Ito ay isang strategic move na nagpapakita ng maturity ng Ripple bilang isang kumpanya. Imbis na puro marketing, mas pinili nilang bumili ng isang established player sa traditional finance para ma-integrate ang kanilang blockchain solution. Kung totoo nga gagamitin ang XRPL sa mga real-world transactions ng Hidden Road, isa po itong malaking milestone, hindi lang para kay Ripple, kundi para sa buong crypto industry. Unti-unti nang nagiging bahagi ng mainstream finance ang blockchain at ito ang simula ng mas malawak na adoption. Sa kabuuan, ang success ni XRP ay nasa implementation pa rin. Kaya habang maaga pa, mahalagang maging mapanuri, magbasa tayo ng balita at manatili po tayong updated para tayo ay makagawa ng matalinong desisyon bilang isang crypto investor. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.